Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maaruga sa pamilya para maibigay ang mga kagustuhan ng pamilya, at laging matyaga sa mga gagawin, at kung may sinabi na pangako sa pamilya ay pilit na gagawin na maibibigay, may matalinong isipan sa mga gagawin, ayaw ng pagpapataan sa trabaho, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, sa pera ay ayaw ng usapan na may pag-utang, at ayaw ng madaming usapan, mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-four, number twenty-two at number nineteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad. Dahil ayaw na magkaroon ng suliranin, may masipag na ugali dahil gusto ay pag-unlad ng kabuhayan, sa tahanan ay masaya at ang gusto ay malinis na mga usapan na masaya, para walang bad energy na makapasok sa pamamahay.
Ayaw ng mga usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, masikap sa mga gagawin para makagawa ng pag-unlad sa pamumuhay ng pamilya, at ayaw ng mga usapang pera lalo na kung utangan at suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-five at number seven.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga ginagawa lalo na sa trabaho, at ganoon din sa tahanan, ayaw nagsasalita na pwedeng may masaktan na damdamin, may ugaling mahigpit na madisiplina, at
Hindi makukuha sa mga palusutan at lagayan ng pera, wala sa isipan ang magselos, may isang salita na gagawin pag naipangako, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number thirty-seven at number twenty-five.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho at may ugaling mapagmasid, laging gamit ang katalinuhan para safe sa mga magagawa, at may matyaga na ugali sa dapat na gagawin sa trabaho. May katapangan magsalita basta ang alam ay nasa tamang katwiran, sa gagawin ay mas inuuna ang makagawa ng plano bago mag-uumpisa ng trabaho. Sa tahanan ay masayang usapan ang gusto, nang laging may good vibes ng swerte sa bahay. Wala sa isip ang pagseselos kagad, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-six at number twenty at number seventeen.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Matapat sa trabaho at hindi gagawa ng usapang suhulan ng pera, at may ugaling matalino, mas gusto ang gumawa ng matahimik, pero may maiksing pasensya sa mga nagyayabang na tao, at ayaw din ng usapan na tungkol sa pera, lalo na sa utangan at suhulan ng pera at iiwanan na kagad ang makakausap. Sa trabaho ay inuuna ang dapat na magawa, kaysa makipagkwentuhan. Kung kikita ng ibang pera ang gusto ay maayos, walang kalokohan, naninigurado sa lahat ng ginagawa at sinasabi, dahil para laging makakuha ng respeto sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number twelve, number twenty-five at number thirty-six. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho at laging maasahan na gagawin ang naaayon na trabaho para makagawa ng pag-asenso Hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa, at laging masipag na masinop kahit mahirap pa ay okay lang sa kanya, basta maayos nakikita ng pera, ayaw ng mga usapang matagalan at mga kaberdehan, hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa ibang tao sa bagong makakausap, may masungit na ugali at ayaw ng mahabang pag-uusap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten, number twenty-one at number thirty-four. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may striktong ugali sa mga gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala kagad sa bagong makakausap. At laging may isipan na wise, hindi basta makakaya na maloko, at mahusay sa mga gawain sa tahanan at sa hanap buhay, may matapang na ugali na maiksi ang pasensya, iiwasan ang mga usapan na may kaiabangan, at laging inuuna na makapagbigay ng kasiyahan sa buhay pamilya, at ayaw ng mga usapang mahaba, at may maselang ugali na mapanuri ang mata. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-two, number ten at number forty-two. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masikap sa mga dapat na magagawa para sa pag-asenso ng pamumuhay, at may ugali na maselang sa mga gagawin para sa ikakaganda ng trabaho ng magawang
Mapasaya ang pamilya, maingat pag may sinasabi ay laging may katotohanan, hindi masisilaw sa kinang ng pera, ayaw ang mga ganoong usapan na pera, mas gusto ang perang naiipon ay pinaghihirapan, at naninigurado sa lahat ng sinasabi ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty, number thirty-six at number eight.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maingat at hindi basta Magpapautang ng pera para makaiwas sa pwedeng maka away na tao, naninigurado sa usapan sa trabaho, o maging tungkol sa pagkita ng pera, maingat sa mga gagawin. Sa buhay ayaw ng mga suliranin, sa mga pagkita ng pera dapat ay nasa ayos ang lahat para makagawa ng masayang pamumuhay, may ugaling matahimik pag gumagawa na ng trabaho, ayaw ng usapan ng mga kaberdehan, at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-nine, number ten at number twenty-two. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging magsasabi ng matapat sa isasalita, at laging may positive energy sa pag-iisip para mag trabaho ng masaya sa mga ginagawa, at laging masipag sa mga ginagawa para makagawa ng pag-unlad sa pamumuhay. Masipag at laging matapat sa trabaho, hindi gagawa ng bagay na pwedeng magkamali sa mga gagawin dahil gusto ay magkaroon ng mahabang pagkakakitaan, at laging hangad ang makaipon ng maayos na pera, sa pagganda ng buhay pamilya, matapat sa pamumuhay ng hindi mabalikan, ng tinatawag na karma ng kamalasan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-five, number thirty-six at number ten. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuring pag-iisip na matalino sa mga dapat na magagawa para sa kasiyahan ng buhay pamilya, sa mga gawain na ibang tao ay ayaw ng makialam, madisiplina. Pag mali ay hindi mapapakiusapan, matapat sa trabaho, at may katapangan ang ugali na may mahabang pasensya, matipid sa pagpapalabas ng pera, at laging maingat sa mga gagawin, nang hindi mapapasok sa problema para umasenso, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number sixteen, number twenty-one at number nineteen.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masigla at masipag sa mga ginagawa sa hanap buhay. Para laging may positive energy ng katalinuhan sa mga gagawin, masikap sa buhay ng laging mabigyan ng kasiyahan. Ang sarili na mapasaya ang buhay pamilya, kung gagawa ng trabaho ang isipan ay masaya sa mga ginagawa, ng tumagal sa napasukang trabaho, at may isang salita. Pag nasabi ay talagang gagawin lalo na sa pamilya, may mapanuring isipan at hindi basta magpapatalo, may paninindigan sa ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty, number thirty-four at number nine.